Wala na sigurong hahaba pa sa hair ni Barbie Forteza, aka Billy, sa hit rom-com o romantic comedy series ng GMA na Meant to Be. Kanino nga kaya siya mapupunta? Kay Ken Chan ba o kay Jak Roberto? Kay Addy Raj o kay Ivan Dorschner? Pero bago niyan, pakikiligin muna nila ang ilang lucky fans. Apat-apat ang nagpapakilig sa marami ngayon gabi-gabi. Si Addy Raj bilang Jai, Ivan Dorschner bilang Ethan, Ken Chan bilang Yuan, at Jak Roberto bilang Andoy. Ang leading men ni Barbie Forteza o JEYA ng Meant to Be.
Heya! JEYA!
Pinagkakaguluhan sa maraming panig ng bansa ngayon. Ang kanilang mga mall show, dinadagsa. Cover boys na rin sila. Mukhang wala nang makapipigil pa sa kanilang kasikatan.
Nanliligaw din ba sa'yo si Abby?
Jai.
Ang Meant to Be, ang istorya umiikot sa apat na lalaking pare-parehong nagkakagusto kay Billy, ginagampanan ni Barbie Forteza.
Ang swerte mo! Sana ako na lang! Ang gwapo na lang! Uy, tumigil ka nga.
Ang mga manunood o taga-subaybay ng programa, may kanya-kanyang manok sa apat. May kanya-kanya ring tawag sa kanilang idolo. Ang Team Kape, inspired daw ng energy ng pure-blooded Indian na si Jai Patel na ginagampanan ni Addy Raj.
Ay! No! No!
Ang papel niya rito, playboy na naging good boy.
Walang matigas na bread sa mainit na coffee. The first show they offered me was Encantadia, but I could not accept it that time. Pagkatapos, they called me for that they said audition for Meant to Be, and then I showed up for that. They gave me a script for 3 pages.
Pero alam nyo ba na si Addy pala, professional track and field runner? Yun nga lang, ngayon siya na ang hinahabol ng girls. Ang Team Gatas naman para kay Ethan Spencer Hugh na ginagampanan ni Ivan Dorschner. Sa kanilang apat, siya ang quiet but deadly.
Hindi ko kasalanan kung tingin mo hindi ka perfect para kay Billy.
Sobrang magkalapit kami ng ugali, pero yung pinanggagalingan ng mga ugali namin is different.
Ang paborito raw pastime ni Ivan, swimming. Kaya raw maraming lunod na lunod ngayon sa kanyang kagwapuhan.
Ipapatikim ko sa'yo yung mami.
Mami.
Kasi sigurado kapag natikman mo yun, mamimiss mo ako.
Siya naman daw ang nagbibigay tamis sa inyong gabi. Ang bad boy Chinoy ng tinatawag nilang Team Asukal, si Yuan Lee na ginagampanan ni Ken Chan, half Kapampangan, half Chinese.
对不起，我大点发点意外。
Good boy raw talaga siya sa totoong buhay.
Si Yuan Lee kasi, half Kapampangan, half Chinese. Ganon din ako sa totoong buhay. Si Yuan Lee, responsable, mahilig sa business. Ganon din ako, responsable din ako sa buong pamilya ko. Breadwinner ako sa family ko.
Magaling magluto itong si Ken. Sing sarap din daw niyang magmahal.
May kailangan ka. Nandito lang ako.
Hindi naman daw pahuhuli ang Team Pandesal at ang kanilang pambato, si Andoy o ang pambansang abs na si Jak Roberto.
Are you hitting on her?
Uy! Hindi ah! Ikaw talaga, Jai. Puro ka biro.
Pero sa totoo lang daw, mahiyain siya o torpe.
Nanonotice nila na masyado akong charming sa mga tao.
Babaero.
Lahat na... <laughs> Lahat naman. Actually, nami-misinterpret nila. Masyado.
<laughs> Hindi, joke lang bro. Huwag natin ito naman. Hindi, ano siya, maalaga, mabait sa mga girls.
Lahat naman, di lang sa girls. Sa lahat ng staff namin sa
No, the question is, how close are you to Andoy? The answer is...
Mga 30%. Joke. <laughs> Baliw!
Hilig daw talaga ni Jack ang mag-workout at ang nagpapaalsa raw sa kanyang mga pandesal o abs, Muay Thai. Pero paano nga ba sila napasali sa cast ng Meant to Be?
Sinabihan kami para sa casting, kailangan ng apat na lahi. British, Indian, Chinese, and Pinoy. Tapos sinabi kong may Pinoy, uy, fit ako doon. Since ang probinsya ko, Bulacan, <laughs> na napakalalim na Tagalog, tsaka Laguna. Sabi ko, feeling ko mag-fit ako dyan and gagawin ko yung best ko.
Kakatapos lang nung show ko noon, after 2 months, kinausap ako ng management na mag-audition daw ako o screen test sa ganitong klaseng project. Nakita kami ni Barbie. Kinongrats ko siya. Sabi ko, uy, congratulations, may gagawin kong teleserye ulit ah. Sama mo ako dyan ah. Gino-joke ko pa siya na gano'n. Hindi ko akalain na yung i-audition ko, eh yun dun sa kinongratulate ko siya na project niya.
I was really nervous because it was my first acting audition in my whole life, and I was really lucky to get my first audition. It was a really fun experience actually. I would never forget that.
Kwento ni Addy, sa kanilang apat, si Ken lang ang nung una pinakapamilyar na muka sa kanya. Katunayan, kay Ken nga raw siya natutong managalog dahil sa song album nito.
I met him in a party, <laughs> 2014. Binibigay siya yung album niya dati.
Binigyan ko siya ng album ko.
And I took that album to India and I put it in my car, and I learned every single song of Ken.
Si Jak at Ken naman, noon pa man daw parang magkapatid na ang turingan dahil magkasama na dati sa programa ni Kuya Germs na Walang Tulugan.
Si Ken kasi kasama ko siya sa Walang Tulugan. Simula na nag-start ako sa showbiz. <laughs>
Dumating nga siya, sabi ko, nako, may bagong threat na naman.
Ha?
<laughs> Joke lang.
Bakit?
Sa unang araw nilang pagkikita, nung briefing pa lang para sa programa, nag-click na agad sila. Kaya pagdating ng workshop, wala nang kaproble-problema. Mabilis nagkapalagayan ng loob. Kaya madalas na sila ngayong nag-aalaskahan. Pare-parehong nagwo-workout kahit ang mga poging katulad nila nagsusumikap.
Kaming apat, ewan kay Ken kung active pa siya sa gym. <laughs>
Active ako ah. Bakit?
Nagpaplano na kagad kami na, bro, sa taping natin magdadala ako ng push-up bro. Tsaka gawin natin yung ganitong diet. <laughs> Request tayo sa production ng diet meal. Ganyan. Nung binasa namin yung script, si Ken pa yung una magtatap. Ano lang?
Oo nga pala.
Nakatowel lang siya.
At ang sexy ko dun.
Yan.
At mula raw nung umere ang Meant to Be, ramdam nila ang init ng pagtanggap sa kanila ng publiko.
Grabe pala yung suporta nila. As in, nakakakilabot na halos hindi na kami makapag-perform dahil hindi kami makarating sa backstage dahil talagang dinudumog ng tao yung mga cast.
Sobrang blessed and thankful namin dahil every mall shows namin, ang pumupunta close to 30,000.
May mga pagkakataon pang araw na pinanggigigilan sila ng fans.
Katulad ko, nadapa ako, parang yung mga tao parang zombies na nagganunan, parang Train to Busan yung nangyari. Literal. Pero lahat ng yun, lahat ng scratches na natanggap namin, lahat ng bugbog na natanggap namin sa mga taga-suporta namin, sobrang naming tinetreasure yun.
Pero hindi sa lahat ng pagkakataon nakabubuti raw ang kasikatan. Mas mahirap na raw nila ngayong pangalagaan ang kanilang privacy.
I recently changed my address because there's people banging on my door.
Oh, no!
<laughs> And my address leaked because yung isang fan, mga bata, he made a video and he posted it online saying that, oh, Addy Raj lives in the building, blah, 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 check it out. And he even like pushed the door, made a video of me inside. And yeah, so I ended up changing my address. <laughs>
Nung dumating yung Meant to Be, hindi ko na magawa yung dati kong ginagawa, yung daily life ko, yung normal life ko. Last time, bumibili lang ako ng pagkain ng mga dogs and cats ko. May nakakita lang sa akin na isa. Tapos maya, narinig ko, si Ken Chan, si Ken Chan, si Ken. Hanggang sa parang nagkaroon na ng mall show dun sa harapan ko. At yung lahat ng mga guards, pumunta na sa akin.
Pero ang sarap kayo sa feeling na una dati pagka kahit maglakad ka ng casual, hindi ka nakikilala. Pero ngayon nga, ang sweet pagka tinatawag ka sa character mo, uy, si Andoy, ganyan, ganyan, hi, ganyan.
Kapag you don't enjoy what is happening in your life or you don't find a way para ma-enjoy mo siya, Mahirapan ka.
Sobra nilang kulit at sobra nilang ingay, pero in a good way. Kasi nga nalalighten yung set, tsaka hindi ako nahihirapan mag-adjust sa kanila, sa working relationship naming lahat. Basta sobrang gaan. After Meant to Be, sana magka-work tayo ulit. Kung hindi naman, good luck, and I know na malayo ang mararating yung lahat.
Pero sandali lang, puputulin muna natin ang napakahabang buhok ni Billy. Sumusobra naman ang kanyang swerte. Kaya bibigyan muna natin ngayon ng chance ang fans. Magpapaligsahan sa Pie Face Challenge. Kung sino ang hindi matatapunan ng whipped cream sa mukha, panalo! Para mas lumakas ang kanilang loob, may mga mag-cheer para sa kanila. Ang JEYA o Meant to Be Boys.
We love Adi! We love Adi! Go! Team Gatas! Go, go, Team Gatas! Oy, lumaban si Ken Chan, matapang! Oy, lumaban si Ken Chan, matapang! Go, Team Pandesal!
Ang unang naglaban-laban, si Ken ng Team Kape versus James ng Team Gatas at Joy ng Team Asukal versus Donna ng Team Pandesal.
Ready, set, go!
Ang nagwagi sa first round, sina Ken at Donna.
At ang nanalo ang pinakamasarap sa almusal, ang At Team Pandesal!
Team Kape!
Para magkaalaman na kung sino ang mananalo.
Go!
Ang nagwagi, si Ken.
At tinatawag na namin ang nanalo sa Pie Face Challenge.
Walang iba kundi ang Team
Kape! Dahil dyan, meron ka sa aming JEYA Hug. Halika!
At simula ngayong araw, pwede nang tulungan ng netizen si Billy na pumili kung alin sa apat na meant-to-be boys ang dapat niyang piliin sa pamamagitan ng online voting. Tignan mo nga naman ang swerte sa showbiz. Kung dumating, bongga!
Heya! JEYA!
Ang dati mga hindi kilala, ngayon kinakikiligan, hinahangaan, at mukhang sa showbiz, may kalalagyan.